Kamusta kayo at welcome back ulit sa channel ko. Ngayon na lang ulit tayo nakalabas ng Kampo Terorismo, no? Yun, nandito tayo ngayon sa Bria pa rin, sa 13. Dito sa kapitbahay natin. Para makikain. Yun mga tito, kasama na natin si Otit Junre. Otit, salamat sa masarap na merienda <laughs> ngayong hapon na to. Yun. Otit, malaki na yung pinagbago ngayon ng farm mo, no? Ng palaisdaan mo, Otit. Marami ng...
Medyo, medyo. Nagdagdag tayo ng ano, mga rep sub, saka styro, saka konting aquarium.
Saan nga ba ulit ito matatagpuan, Otit? Kapitbahay ko kasi ito, mga Otit.
Block 5, Lot 12, Bria Homes 13. Dito lang sa ano, sa loob ng Inocencio.
Nahiya si Otit, no? Bisita na kayo, mga tito, dito. So, tignan natin mga Otits kung ano yung mga pang-out niyang isda ngayon. Dahil nga si Otit ay magbabalik trabaho na. So, nung nagbakasyon kasi si Otit, naparami mo nang gusto yung mga isda mo, Otit, no? So, meron tayong pang-out dito, Otit, na
PKBM, may jeans siya na green eye.
meron din black eyes, no?
Meron din, meron din. Hindi ko pa siya nakakaling, pero halos juvie size na siya.
So ngayon, Otit, juvie size pero ina-out mo na.
Na-out ko na siya. 4 out na siya.
Pero makakasundot na, no? May mga ano na naman.
Oo, makakasundot na yan. Malalaki na sila. Halos lobo-lobo na rin eh. Tubi ba naman, tubi?
Tapos <laughs> pag na-groom pa nila, solid din, di ba? Solid yan, mga Otit. So pwedeng pwede sila, Otit, sumipat dito, pumunta, no?
Pwede, pwede. Para mas makita nila yung isda, kung magustuhan nila, 4 out naman na siya. Hindi lang yan.
<laughs>
<laughs> Bale, kaya 4 out na siya kasi sobrang dami ko pa ng second batch na PKBM. Green eye. Ito siya.
Green eye yan.
Green eye. Pero may mga black eye din naman. Pero gist niya green eye. Nasa 100 plus to. Yung huling bilang ko kasi nasa 112 siya.
Saglit lang yan, lalaki na naman agad yan, eh, no?
Oo.
So, kamusta naman ngayon, Otit, ngayon tagulan?
Bihira ako magpakain ngayon kasi syempre iwas para maiwasan ang pagkamatay nila. Siguro once na lang ako magpakain sa umaga lang pagka Ano, para maiwasan natin yung pagkamatay ng mga isda natin.
Malamig kasi, no, Otit, no?
Malamig.
Mabagal yung metabolismo nila. At bukod sa magtatrabaho si Otit, sobrang dami mo talagang PKBM ngayon.
Marami, marami ng PKBM ngayon.
Kaya need na need mo i-out, Otit, no? Siyempre, Otit, dahil Juby yung... Kita nyo naman yung potential sa video, no? Pero, syempre, Juby size pa to, Otit. At yung mga viewers natin, gusto niyan makita yung parents para habang ginugroom din nila yung isda, pinapalaki nila, makita nila kung potential din talaga.
Juby size.
Kasi dun makikita yan eh, sa pinanggalingan, Otit.
Andito yung ano niyan. Ito yung parent niya.
Eto, ang laki.
Ito. Nasa 20 gallon.
Ginagawa mong goldfish.
<laughs>
<laughs> Para mas lalong lumaki, ang laki.
Ayan yung ano, yung dalawang malalaki na yan, yan yung female. Female green eye. Tapos yung dalawang maliit, yan yung male nila.
So, ilan yung dinrop niyan, Otit? Ang dami, no?
100 plus.
100. Grabe.
Itong huli. Itong huli.
Bali, meron na tayo mga tito na vlog na merong blue, white, at pula.
Wala.
Sa'yo naman, green eye naman to.
Green eye.
Bali, green emerald ba siya? Emerald green, ganon? Tawagin.
Emerald green. Kasi halos sa tingin ko, konti pa lang ang merong may mga ganitong green eye. Kasi kadalasan, red eye, blue eye, black eye, and then armored eye, white eye. Ito, bibihira pa lang yung green eye na lumalabas.
Kaya sulit na sulit, no?
Sulit na sulit, Otit.
Pag naka-score kay Otit.